Matapos mamatay si ate sa isang trahedyang aksidente, tila tuluyang nawala ang liwanag sa bahay namin. Ilang araw pa lang ang lumilipas, pero parang taon na ang bigat ng katahimikan. Kaya agad na ipinag-utos ni Mama na isara ang kwarto ni ate. Walang pwedeng pumasok. Walang pwedeng magbukas. Parang gusto niyang ikulong ang lahat ng alaala, pati na ang sakit. Akala ko tapos na doon ang lahat. Pero hindi. Gabi-gabi, pagsapit ng alas 12, naririnig namin ang pagpatugtog ng gitara mula sa kwartong iyon. Ang gitara na pinakamamahal ni ate. Ang gitara na hindi na dapat tumutunog. Una, akala ko pagbabago lang ng hangin o guni-guni ng puyat. Pero habang tumatagal, lumilinaw ang tugtugin. At yun mismong kantang tinutugtog niya nung huli naming gabi na magkasama. Hanggang sa hindi ko na kinaya ang hiwagang bumabalot sa bahay. Isang gabi, hindi ko na napigilang lumapit sa pinto. Lumuhod ako at dahan-dahang tumingin sa maliit na butas ng kandado. At doon, nakita ko siyang nakaupo sa kama. Nakapaling ang ulo, parang hinihintay ako. Hawak niya ang gitara at pinapatugtog ang paborito niyang kanta. Mabagal siyang tumingin sa direksyon ko. At sa liwanag ng lampara, nakita kong nakangiti siya sa akin. Hindi yung tipong masaya, kundi yung ngiti na parang alam niyang hindi ako dapat nandyan. Napatras ako at tumakbo papunta kay Mama. Halos mabasag ang boses ko sa takot. Ma, naroon si ate, nakita ko siya. Mabilis kaming bumalik sa kwarto. Pero pagdating namin, tahimik. Walang tunog. Walang tao. At sarado pa rin ang kwartong hindi dapat nabubuksan. Akala ko tapos na. Pero hindi iyon ang pinakakahindik-hindik. Kinaumagahan, napatingin si Mama sa gitara ni ate na nakasabit sa sala. Tahimik siya. Hanggang sa bigla siyang napalayo, parang may nakitang hindi niya matanggap. Lumapit ako. May nakadikit na litrato sa gitara. Isang lumang family photo.
Pero iba ang kuha na ngayon. Si ate, nakangiti pa rin. At sa tabi niya, sa mismong spot na dati ay walang tao, ako ang nakatayo.